Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras, umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo na ikatatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, may singit na 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala 1:45 ng hapon at may singit na 47 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras, umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya na para matalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit na 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:15 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para ikaw ay makapanalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:35 ng umaga, may singit na 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay silver at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:20 ng gabi, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 41 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay pink dahil kamalasan ang pwedeng maibigay sa iyo.
Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:45 ng umaga, may singit 46 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 44 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula dahil pwede kang malasin para matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:55 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:55 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw at mabibigyan ka niya, para mahihirap ka makapanalo. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. May nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na masalita ng pamumura, dadalan ka ng kamalasan. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng damit na may kulay pula, magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo.